Tampok sa programang Count Your Blessings sina dating Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman ang patotoo ng pagbabago at pananampalataya ni Pastor Jojo Podes. Bago pa man tuluyang maglingkod bilang pastor, ibinahagi ni Pastor Jojo na siya ay dating seaman na dumaan sa iba't ibang pagsubok at maling landas ng pamumuhay. Ayon sa kanya, sa kabila ng mga pagkakamaling pinagdaanan, hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Nagsimula ang kanyang pagbabago nang maimbitahan siya sa isang fellowship habang nasa barko. Doon niya unang narinig at naunawaan ang salita ng Diyos na nagbukas ng pintuan para sa panibagong direksyon ng kanyang buhay. Noong two thousand seventeen, napagdesisyonan nila ng kanyang asawa na aktibong sumamba at maglingkod sa isang born-again Christian church at dito na tuluyang nagsimula ang kanilang buhay ng pananampalataya at paglilingkod.
Iba talaga si Lord. Pag sumunod ka kay Lord, si Lord ang bahala sa mga sa kailangan mo.
Ibinahagi rin niya kung paano siya binigyan ng pag-asa ng Diyos lalo na noong pakiramdam niya ay wala na siyang direksyong patutunguhan.
Akala ko po nung panahon po na yun, wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa sa sa buhay ko kasi hindi na ako makakatakas sa pagsasabong.
Hmm.
Kasi masyado na po ako addict. Pag uwi ko, sinasabong ko agad yung inauwi kong pera.
Sabong.
Ah, oo, yung kita.
Opo. Si, napaka uh, thankful ko po sa Panginoon dahil yung isang tulad ko na sabongero at maraming ro, kinahabagan niya po.
Sa pagtatapos ng kanyang patotoo, nag-iwan si Pastor Jojo ng mensahe para sa lahat ng nakibahagi sa programa. Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.